What's up sa inyo mga lods? Gantong ganto yung problema ng kotse ko. Ito kinuha ko lang sa mga Facebook concern na tulad ng sa akin. Gantong ganto ang nangyayari sa, uh, sa E P S motor ng kotse ko. Kaya gaga, try natin gagawa ng solusyon. Ito nga, tinanggal ko na nga yung E P S motor ng uh, Accent ko para matesting kung gumagana ba yung uh, E P S motor. Then ito kung makikita nyo gumagana at malakas naman. Pero hindi pa rin ako satisfied na gumagana siya at malakas. Gusto, gusto ko sana ang uh, tanggalin talaga yung nilalaman nito or palitan yung carbon brush. Kaya gumawa ako ng video nito. Sana makatulong din sa inyo. Tara! Ayan, natanggal ko na siya. Gamitan ko siya ng puller. Ayan, yung puller na nabili ko sa Shopee. Ay, yung size. Ayan. Medyo nahirapan kasi ako pag manual eh. So, ginawa, ginamitan ko siya ng impact. <laughs> Pinadali ko buhay ko. So, ayan. Natanggal ko naman siya ng maayos. Okay naman. So, tatanggalin naman natin ito. Flower eh. Flower type. So, let's go. Ayan. Pansin ko lang dito. Nabuksan ko na. Pansin ko lang medyo sunog dito sa ilalim. Pero hindi ko pa na-check kung pati yung carbon is nag-stack up na. Pero tatanggalin ko na siya. Ayan o. Sunog yung kalahati. Tara, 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 tara. Tanggalin natin to. Uh, pinukpok ko lang ng konting bahagya. Dito lang mga banda, okay, para lumabas lang siya. Pukpok ano lang, pukpok gentle lang, pababa. So alam niyo na yan. So naka, di ba nakaganon yan? Pukpok pababa nyo lang dito. Eh mga lods, nakita ko na yung problema. Ito, ito, oh, paano ka? Yan. Focus. Ito, okay siya. Nabalik. Ito din. Mabalik. Itong dalawa sa left and right. Wala. Oh, naka-stack up. Naka-stack up siya. Itong dalawa. Sana ito lang. Ito na. Ayan. Stack up siya mga Lodi Cakes. Meron tayo ditong <laughs> biniling carbon dati pa. So ito. Pinag-tape ko siya dyan para hindi umalis, kumawala. So sana itong ito lang, no. Papalitan natin itong carbon to. Hanap tayo maghihinang para mapalitan na natin yan. So, okay. Ayan, ito yung sinasabi sa inyo mga lods. Nabili natin sa Shopee. Na carbon.
Ayan. Apat na piraso. Ano sa baba kung magkano. So yun, kailangan na natin palitan to para magamit din sa sasakyan. Let's go. So yun, napahinang na natin siya. So ilalagay, babalik na natin yung dapat ibalik dyan. Okay? Let's go. So yun, mga lods. Uh, okay na. Huh. Testing natin. Ay, babalik na siya. Focus ka nga. <laughs> Ay, mag-focus eh. Ayan, babalik na siya. Ito rin. Ito rin. Hmm. Hmm, yan, babalik. Uy. Ay, kailangan ito kiskisin na konti pa. Ito, ito, ito. Ito na lang siguro. Ayan, kasi medyo mano. Ayan. Uy. Focus talaga. So, ayan. Okay na. Uh-huh. Uh-huh. At yan. Ayan, mag-focus ka. Ayan. So, ayan. Konting ihip na lang to para malinisan. Okay? Ayan mga lods, uh, medyo natanggal ko na yung stain or yung kulay sunog dito. So ikakabit ko na siya, ibabalik ko na siya sa dito. So pag meet ko na ulit sila. So para makakabit na natin sa sasakyan, no? Tingnan natin kung anong resulta ng D I Y natin. Alright, let's go! <laughs> Ayan, yung, uh, yan, tinutukoy ko mga lods, yung mga carbon, itutulak yung isa-isa-isa para may pasok yan. Kasi hindi siya maipapasok, eh, kailangan itulak. So, <laughs> ang hirap pag walang video. <laughs> Wala nagbi-video. So, yun. Gagawin nyo, itutulak nyo lang isa-isa yan. Yan. So, mamaya na lang ulit. Basta itulak nyo lang para maipasok tong pinaka, ito, pinaka-tanso. Dito pala sa pagbabalik na ito, ito yung medyo mahirap kasi kailangan mong itulak isa-isa to eh. So, subukan natin, no? Mm. Iyan mga, mga lods. Nandito na tayo sa kotse. Ikakabit na natin to. Ay, te, i-rubber mallet ko pa pala muna ito mga lods para sumagad to. Dapat nakalabas yung pinaka, ano niya, no? Pinaka thread. Yan dyan. Tapos ibabalik natin yung bushing dyan. Okay? Let's go. Ayan, may rubber mallet ako dito eh. Ayan, update mga lods. Nakabit ko na siya. Kakabit ko lang. Binalik ko na rin yung battery. Tsaka binalik ko na rin yung motor niya sa ilalim. Kung makikita nyo, ayan na dyan. Madilim lang. So, papaandarin ko na from the first time. Kulit pa ng anak ko. Wait lang, nak. Di pa na. Open lang natin. Wait lang, wait lang. Wait lang, nak.
First time natin bubuksan ulit. Simula nung tinanggal natin yung motor. E P S motor.
No, die. Die. Yo, yo, yo.
Ito yan. Oh! Ay!
Yo, yo.
Ay! Ay! <laughs> Ay! Kaso ka dyan! Kaso ka dyan! May mano! Tawi ka dyan! <laughs> Tangina! Sobrang saya ko lang!
Yeah.
Tangina! Sorry, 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 sorry sa mura. Tangina! <laughs> Sobrang saya ko! Eh, no? Ay! Ang lambot! Ito, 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 sa isang kamay lang. Oh, look, ito, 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 sa daliri, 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 daliri. Oh? Hey! <laughs> Ang saya ko! Yay! Ang saya, happy Kas? Kas, look, Papa! Kas, Kas, look! Kas! Pause mo muna yan. <clears throat> Wait lang. Kas, happy Papa! Kas, look, Papa! Happy ka? Oh, happy, yes!
Yeah. Yeah.
Grabe!
Ito dito.
Okay, huwag yan, Kas. Ayan, oh, lambot, oh. Ah! <laughs> Send natin sa mama mo, Kas. Ang saya ko. Ayan, oh, malas, oh, lambot, oh. Tapos nawala na yung ano, yung sounds niya na ano. Hindi talaga di ko mapigilan yung saya ko.
Yeah.
Oh.
Yeah. Hey, Daddy.
So, iti-test ride namin mamaya ito ng anak ko, ng pamilya ko. Ah! Ah, yun. So, yun mga lods, yung naging problema. Sana, no, tuloy-tuloy na.
Daddy.
Yung motor, uh, brush motor. Tatawag na basta yung brush na yun. <clears throat> Carbon brush. So, yun yung naging problema ng motor ko, sa, ng kotse ko. Ah, thank you, Lord. Ay. <laughs> So, yun lang mga lods. Hanggang dito na lang tong video natin. Ang saya ko talaga. Ibabalik ko na lang yung ibabalik ko na lang yung ating ano, itong mga kalat dito. So, sobrang saya ko. Ayun, no, tinan mo na. Wait lang. Ano Kas? Manubela mo, Kas? Manubela mo, oh. Diba? Ayun, oh. Lambot, oh, na ano ng anak ko. So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Ayun, oh, yan mga lods, walang ano. Okay, okay, nak. Walang ano, walang E P S sign. Walang E P S sign na yun, oh, di ba? Alright. Say bye-bye na sa vlog natin.
Bye bye.
Bye-bye. Are you happy? Ayos na yung car natin?
Yeah.
Kas, are you happy? Ayos na car natin?
Yeah.
Yeah. <laughs> So yung mga lods, breakdown ko lang dito yung nagastos natin. Brush, uh, carbon brush, nagkakalaga lang ata, one eighty lang ata or something. Yun lang naman. Tapos yung pinanghinang ko mga lods, mura lang. Alas isang daan lang, ano ko, ginastos ko doon. So yun, happy lang. Bye-bye na, Kas.
Bye bye. Bye. <laughs>
Ayan mga lods, nag, ano, tetesting na natin siya. All goods naman. Paglabas natin ng garahe. <laughs> Malambot na. Malambot na yung manibela mga Lodi Cakes, eh, no? Oh, lambot na, oh, oh, di ba? So, carbon brush lang yung pinalitan natin. Yun, sige, babalik ako na lang kayo mga lods dahil magpapa-vulcanize tayo kasi lumalambot yung gulong ko sa harapan. Let's go!